Mabuhay mga kaibigan! Kamusta ang araw ninyo? Ako po si Erwin at malugod ko kayong tinatanggap sa ating channel. Dito, ibabahagi natin ang mga mahalagang kaalaman tungkol sa ating kalusugan. Alam naman natin lahat, ang kalusugan ay kayamanan. Kaya naman mahalaga na alam natin kung paano pangalagaan ito. Ngayon, ating tatalakayin ang mga tips at payo at kaalaman sa kalusugang medikal. Sa mga susunod na minuto, ibabahagi ko sa inyo ang mga impormasyon na makakatulong sa inyo na maging mas malusog at masigla. Una, para sa hindi nakakaalam kung anong ibig sabihin ng medical. Ang medical ay isang termino na ginagamit para ilarawan ang anumang bagay na may kinalaman sa medisina o pangangalaga sa kalusugan. Halimbawa, ang medical examination ay isang pagsusuri sa katawan ng isang tao para malaman meron siyang sakit, kondisyon. Ang medical field naman ay tumutukoy sa industriya na may kinalaman sa pag-aaral, pag-diagnose at paggamot sa mga sakit o kondisyon. Siguro alam nyo na kung anong ibig sabihin ng health o sa Tagalog, kalusugan. Ang health ay tumutukoy sa kondisyon ng isang tao kung saan siya ay walang sakit at may malakas na pangangatawan. Ito ay hindi lamang ang kawalan ng sakit o karamdaman, kundi ang pangkalahatang kalagayan ng isang tao sa aspeto ng pisikal, mental at social. Ang kalusugan ay mahalaga para sa isang magandang buhay. Kaya ikaw, kamusta ang kalusugan mo ngayon? Handa na ba kayo? Tara at simulan na natin ang ating paglalakbay patungo sa mas malusog na buhay.